So, hi, hello guys. Another unboxing again. May delivery. Another unboxing again. May delivery ang aking asawa. Saglit lang. May delivery ang aking asawa at nagpapakita na siya. Yan, oh. Papakita na siya. So, unboxing natin. So, dumating lang siya. Binayaran ko na lang. Siya yung nag-order nito. Ewan ko kung ano itong pinag-order niya. So, tingnan natin. Parang kwanto, parang parang uh, bomba. Yung pambomba ng kwan ay yung parang sa may air ba, yung pagkwan ng ng gulong. Yun. Bomba sa eh, bomba sa aming mga Ilocano yun. Okay. So, one forty-four ang kanyang price. At meron pang isang darating, which is ako lahat nagbayad. Ayan. At ganito. Ano to? Parang sira. Ta, ta, ta. Tapos, tapos, ito dito.
Nautak ko. Ay, ko na siya, paano niya yan nakuha?
Ayan. Tapos, ito dito. Tingnan natin kung meron siyang air. Meron siya guys. Tingnan nyo. Yan. So, legit. Legit naman siya kahit papano. Um, maybe nine out of ten. Hindi pa namin na-try. Ewan ko rin kung magtatagal siya. Pero for now, nine out of ten. one sa hindi sigurado. Yung sa one sa hindi sigurado, for now, okay naman siya. Ewan ko lang kung magtatagal sa siya. So, yun lang. Sana magtagal. Tignan mo. Sira pa nga. Pero okay na rin siya sa price niyang one forty-four. With delivery charge na rin yan. So, yun lang. Bye-bye!